Astig Movie Recaps here. Ikwento ko sa inyo ngayon ang Chinese action comedy film na Kung Fu Dunk. Spoilers alert. Please subscribe.
One day, isang araw, isang mahirap na pulubi ang nagising sa iyak ng baby na sanggol. Mukhang inabandona ito ng kanyang mga magulang sa basurahan. Alam niyang hindi niya ito kayang alagaan, kaya dinala niya na lamang ito sa isang kung fu school. Nakita ng master na may kalakip na libro tungkol sa kung fu ang sanggol. Kaya napagpasyahan niyang magiging isang kung fu master ang sanggol paglaki nito. Lumipas ang 5 taon, natutunan at na-master na ng batang si Fang Shie Jie ang lahat ng tungkol sa kung fu. Tinuturi ng master na sariling niya itong anak, kaya nalungkot siya sa desisyon na kailangan niyang gawin. Isang gabi, sinabi niya kay Fang na kapag inaral niya ng lubusan ang kung fu, kaya niyang ibalik ang oras. Natupad na ng master ang kanyang purpose sa buhay, at hangad nito na ganun din ang gawin ni Fang. Dahil dito, pinagyelo niya ang kanyang sarili gamit ang isang teknik na ikinamatay niya. Hindi maintindihan ni Fang ang nangyari. Agad na tumakbo si Fang patungo sa labi ng kanyang master, at hiniling na bumalik ito. Nung araw na iyon, natutunan niya ang aral tungkol sa buhay at kamatayan. Ilan taon ang lumipas, isa ng ganap na binata si Fang na nagtatrabaho sa Kung Fu School. Simula nang namatay ang kanyang master, hindi naging madali ang buhay niya. Ginawa siyang alila ng mga bagong masters. Dahil isa siyang ulila, walang nagmamahal sa kanya. Tinanggap lang ito ni Fang, dahil sa pagtanaw niya ng utang na loob sa Kung Fu School. Isang umaga, tinawag si Fang ng headmaster upang pagpraktisan. Nagsuot si Fang ng iron vest sa ilalim ng damit niya, para hindi siya masaktan. Ngunit nang mabisto siya, agad siyang pinalayas sa school. Dahil wala siyang mapupuntahan, nagpunta si Fang sa may ilog at nag-shoot ng lata sa basurahan, shoot lahat ng kanyang tira, na ikinamangha ng isang lalaki na nagngangalang Wang Li. Inisip nito na madali lang siguro mag-shoot, kaya sinubukan niya. Dito niya na-realize na madaming taon na siguro nag-practice si Fang, para gumaling ng ganon. Nalaman ni Wang Li na gutom na si Fang, kaya hinamon niya ito. Kung kaya ni Fang na mag-shoot ng barya sa bibig ng matanda mula sa malayo, nangako siyang ililibre niya ito ng pagkain. Walang kahirap-hirap na na-shoot ito ni Fang, na sobrang ikinamangha naman ni Wang Li. Dinala ng matanda si Fang sa isang mamahaling restaurant. Dito nagtatrabaho ang anak ni Wang Li, kaya nadalhan sila ng pagkain sa labas. Pareho nilang na-enjoy ang mga pagkain sa likod ng restaurant. Matapos nito, nagtungo sila sa isang kasino at naglaro ng dart. Bullseye lahat ng tira ni Fang, kaya naghinala ang may-ari na nandadaya sila. Sinubukan ng manager ng kasino na palayasin sila, ang hindi nila alam ay black belt si Fang sa Kung Fu. Sisiw na sisiw na natalo ni Fang lahat ng tauhan sa kasino. Upang makapaghiganti ang may-ari ng kasino, inalam nito ang lahat ng tungkol kay Fang at sa Kung Fu School.
Binayaran niya ang headmaster at binili ang buong school. Dinala si Fang sa harap ng karamihan at ipinabugbog. Dahil hindi pwedeng suwayin ni Fang ang headmaster, tinanggap na lang niya ito. Matapos nito, pinalayas siya sa school. Kinagabihan, nakipagkita siya kay Wang Li, at ikinwento ang mga nangyari. Nakaisip ng plano si Wang Li, at tinanong si Fang kung marunong siyang maglaro ng basketball. Kahit nag-aalinlangan, desperado na si Fang magkapera. Sinubukan nila ang kakayahan nito sa pamamagitan ng pag-shoot ng bola sa basurahan. Nakipag-meeting si Wang Li sa dean ng college, na nangangailangan ng magaling na player. Pumayag ang dean at tumawag ng press con kinabukasan. Bagamat hindi sanay sa atensyon si Fang, ay masaya siya na may tumanggap na sa kanya. Biglang lumitaw si Lily at tinutulan ito. Siya ang kapatid ng team captain na si Ting Wei. Gusto niyang patunayan muna ni Fang na karapat-dapat siya sa team. Si Ting Wei ay isang star player, pero lasinggero. Kahit lasing, kayang-kayang nitong magdunk. Hinamon nila si Fang na gayahin ito. Sinubukan i-shoot ni Fang ang bola ilang metro ang layo, at nag-shoot ito. Dahil dito ay pinayagan na siyang makapasok sa team. Oras na ng practice, pero tila ba walang may gusto sa kanya sa team. Nang matapos ang practice, naabutan niya si Ting na nag-iinom ng tanghaling tapat. Iniisip ni Fang na galit ang captain sa kanya, kaya hinamon niya ito, upang mailabas ang galit. Isa daw itong paraan para maglabas ng galit, dahil yun ang turo sa kanya dati. Nag-usap sila at na-realize na marami silang pagkakatulad. Sa sunod na araw, maagang dumating si Ting para mag-practice, bagay na ikinagulat ng lahat. Dahil kay Fang ay muling nabuhayan ng loob si Ting. Hindi makapaniwala si Lily sa nangyari sa kapatid niya. Maya-maya pa, ipinakilala ang best player na si Lan. Crush na crush ni Lily si Lan, pero hindi siya napapansin dahil sa dami ng tagahanga nito. Ipinakilala niya si Fang at nag-usap. Sa sunod na eksena, araw na ng championship. Dahil bago si Fang, nasa bench muna siya. Sa first half ng laro, maayos naman ang lahat. Maya-maya, pagod na si Ting. Nagsuggest si Wang Li na ipalit si Fang para sa mga huling minuto ng laro. Nakapaglaro na si Fang, ngunit taliwas sa inaasahan ng lahat, bulok ang laro nito. Malapit nang matalo ang team dahil sa laro ni Fang, ngunit bigla siyang nakascore at nabaliktad ang laro. Nanalo sila sa laro, pero kailangan pang mas mag-practice ni Fang gaya ng ibang players. Simula ng araw na yon, lagi na siyang nagpa-practice at tinatali ang sarili sa likod ng bus para gumanda ang stamina niya. Palaging nag-cheer si Lily sa kanya tuwing practice. Unti-unting nahulog si Fang kay Lily. Hinihintay niya ito sa labas ng bahay niya, at sobrang nag-e-effort. Matapos ang isang buwang training, nagtungo si Fang kay Ting para magpaturo ng slam dunk. Ngunit sa tingin ni Ting, ay dapat mag-aral muna siyang maglakad bago tumakbo. Sa gabi, mag-isang nagpa-practice si Fang. Sa sunod na araw ang quarterfinals. Bago ang laro, tinukso ng kapten ng kalabang team si Fang na isa siyang ulila.
Nagsimula ang laro na pabor kina Fang. Kabi-kabila ang score nila dahil kay Fang. Suwabe ang lahat, nang biglang niyang sinubukang mag-slam dunk at bumangga sa board. Sa kabila nito, sila pa din ang nanalo. Lahat ng sumunod na laro ay kanilang napanalunan. Dahil dito, sumikat si Fang at naging usap-usapan. Isang gabi, nagpunta ang team sa isang club para mag-celebrate. Nilapitan siya ng isang player mula sa ibang team na si Lee. Sabi niya, sinasayang lang ni Fang ang kanyang potensyal sa maling team. Gusto niyang sumali si Fang sa Fireball University. Matapos niyang ibigay ang kanyang business card, nagtungo si Lee sa kanyang sponsor, na siya palang owner ng kasino na si Wang. Si Lee ay dating best friend at teammate ni Ting. Ngunit trinaydor niya ang kanilang team bago ang finals, at sumali sa Fireball University dahil kay Wang. Dahil dito kaya natalo sila sa huling tournament, dahilan para maging lasinggero si Ting. Kilala ang Fireball University sa pangpipirata ng magagaling na players mula sa ibang universities. Kaya nila gustong i-recruit si Fang. Natakot si Lily na baka iwan sila ni Fang, pero nangako si Fang na hindi niya ito gagawin. Dumating na ang araw ng pagtatapat ng team ni Fang at ng Fireball University. Maduming maglaro ang mga kalaban, kaya na-injure ang karamihan sa teammates ni Fang. Pati ang referee ay isa palang tuta ni Wang, kaya hindi na fa-foul ang team nila. Si Ting at Lan ay kinailangan tanggalin sa laro dahil sa injuries nila. Kahit mag-isa na lang si Fang ay nahirapan pa din ang kalabang team sa kanya. Ginamit niya ang kanyang kaalaman sa Kung Fu laban sa kalaban. Sa kasalukuyan, liyamado ang Fireball sa score na 18-2. Biglang may sumabotahe ng kuryente, dahilan para matigil ang laro. Sa sunod na eksena, si Wang Li at Fang ay nasa labas ng university. Pakiramdam ni Fang ay nanonood sa laban nila ang kanyang mga magulang, pero di niya ito sigurado. Maya-maya, ang manager ng kasino ay lumapit sa kanila. Nakaalitan pala niya ang may-ari ng kasino na si Wang at gusto niya itong turuan ng leksyon. Siya ang pumutol ng kuryente ng championship. Pumusta siya ng 5 milyon kina Fang at hinikayat na ipanalo ang laro. Ngunit, kalahati sa manlalaro ay sugatan kaya dehado sila. Ang mga kung fu teacher ay bumisita kay Fang para sumuporta. Tinanong niya kung pwede ba silang sumali sa team nila, pero dahil pagmamay-ari ni Wang ang school nila, ay di nila ito pwedeng kalabanan. Sa sunod na eksena, makikita si Lan at Lily na magkasama. Nagtapat ng feeling si Lily kay Lan, pero ayon kay Lan ay mahal pa rin niya ang namayapa niyang girlfriend. Dahil heartbroken, nangako si Fang na laging mananatili sa tabi ni Lily.
Dumating na ang araw ng second half ng laro. Hindi na umaasa si Fang na manalo dahil sugatan lahat ng katim niya. Bago magsimula ang laro, dumating ang kanyang mga teachers at handa ng maglaro para sa team nila. Hindi pumayag ang kalabang team, pero wala silang magawa dahil naayos na nila ang mga papeles at permit para maglaro. Gamit ang iba-ibang kung fu techniques, pinahirapan nila ang kalabang team. Isang teacher ang gumamit ng acupuncture para pigilan ang referee sa pandaraya. Isa pang teacher ang gumamit ng hangin para kontrolin ang direksyon ng bola. Samantalang si Fang naman ay patuloy sa pagpuntos. Nakita ni Wang na natatalo ang kanyang team, kaya inutusan niya ang mga tao niya na kalabanan ang mga teacher. Sinubukan nilang guluhin ang laro, pero di sila umobra sa mga kung fu experts. Nahinto ang laro dahil sa kaguluhan. Maya-maya muling itinuloy ang laro, at sina Lan at iba pa ay nakabalik na sa laro. Nagulat si Lee kung paano sila agad na nakarecover. Sumagot sila na, ang kung fu ay hindi lang pangdepensa kundi panggamot din. Ngayon ay isang puntos na lang ang kailangan ni Fang para manalo. Tinira ni Fang ang bola, pero sa huling segundo ay pinigilan ng referee ang bola. Malinaw na pandaraya ito pero hindi nakinig ang referee. Dahil dito, naalala ni Fang ang itinuro sa kanya ng kanyang master. Sa pamamagitan ng kung fu ay maaari niyang ibalik ang oras. Inalala ni Fang ang teknik kung paano ginawa ng master niya at ginaya ito. Matapos ang ilang segundo, nagyelo ang paligid at bumalik ang oras ng 5 minuto. Sa pagkakataon na ito, hindi niya tinira ang bola, bagkus ay ipinasa niya ito kay Ting. Sa huli ay nakascore sila bago pa mapigilan ng referee, kaya nanalo sila sa tournament. Paglipas ng ilang araw, si Fang ay nasa labas ng school habang pumipirma ng autographs ng fans. Isang babae ang naghahanap kay Fang at sinabing ang ama ni Fang ay isang mayamang tao. Nakilala ni Fang ang kanyang ama, at nalaman na dati ay may gustong pumatay sa kanila. At para mailigtas si Fang, iniwan niya ito sa pulubi, at lumipad pa ibang bansa. Lumipas ang maraming taon at yumaman siya at gustong bumawi kay Fang. Sumama si Fang sa ama niya at naiwan si Wang Li. Itinuri ni Wang Li na parang anak si Fang sa loob ng ilang buwan, kaya nalungkot siya sa pag-alis nito. Nagtungo si Wang Li sa restaurant at nalungkot. Maya-maya, biglang dumating si Fang at sinabing si Wang Li ang tinuturi niyang ama. Sa dulo ng palabas, nagdesisyon silang magtrabaho ng magkasama at kumita ng maraming pera. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-like naman dyan, beke neman. Subscribe for more videos like this. Salamat sa panonood, hanggang sa muli.